Okay mga kapatid, mga ka-farmers, welcome back sa ating YouTube channel, A B Amazing Vlog. Ito po yung dating Forseki Amazing Vlog. Ang video po, ang topic po natin ngayon, ang ibabahagi kong video sa inyo ngayon ay tungkol sa pag-aalaga at pagpaparami ng Black Soldier Fly. Step by step po, makikita nyo sa kabuuan ng video ito kung paano po ang sistema, paano po mapapalapit sa atin, paano natin mai-invite ang fly para po makakolekta tayo ng itlog nila. Huwag natin patagalin, start tayo!
Napakasimple lamang po ang magkaroon ng colony ng black soldier fly. Yan, iyan po ang uh, itlog nila, itlog ng black soldier fly na kinukolekta natin, then pinapapisa natin. Then after three to four days, magiging larvae na po yan. Then ito, after uh, two weeks naman, ito na po ang magiging itsura ng larvae. Na yan po ang ipinapatuka natin o ipinapakain natin sa ating mga alagang hayop tulad po ng, ng mga manok o any poultry animals. Yan, napakaganda po yan kasi ang taas po ng protein content niyan. Kaya even sa isda, yan, may palaisdaan tayo, pwedeng pwede po yan. Sa babuyan, sa swine. Napakaganda po nito kasi mas talo pa nito ang commercial feeds kasi fifty percent protein po ang larvae, which is ang commercial feeds ay nasa thirty percent lang po yan o mas mababa pa. Ito, simple lamang ang pag-invite ng fly na yan. Ito, may attractant po tayong gina-, ginawa. Ayan pong nasa timba na yan. Yung mixture pong nasa ilalim niyan, mga pinaghalo lang po yan ng mga kitchen scraps, mga kitchen waste na piniferment natin. Ganito po yan. Yan, gaya po nito, mga kitchen scraps, chicken manure, pig manure, paghalo-haluin po natin yan. Then, kumuha po tayo ng magandang plastic, yung hindi po butas ha, gaya po nito, ipasok po natin, isilid po natin dyan itong mga kitchen scraps na ito, din yung kapirasong, ah, chicken manure and pig manure din itali natin nung hindi nakakasingaw dahil ipiferment po natin yan ng three days. Then after fermentation, ito po ang itsura niya. Magkakaroon po yan ng pungent o strong smell na mag-a-attract sa black soldier fly na lumapit yan. Then lagay po tayo ng karton na yan, nakikita niyo sa taas. Diyan po sila mangingitlog. Yan. Simple lamang po ang pag-invite niyan galing sa wild.
Yan. Then, pagkapangitlog nila, ito makukolekta na, na po natin yung kanyang, kanilang itlog. Then, mapapapisa na po natin yan. three to four days po, depende sa temperature, mapipisa na po ang eggs nila. Then, after two weeks ulit, yan na po ang magiging pro, uh, resulta niyan. Yan na po ang black soldier fly larvae na napakagandang pinapakain natin sa ating mga alagang hayop. Yan. Kung kayo po ay may mga clarification and questions, kung kayo po ay medyo naguguluhan sa step by step na pag-aalaga nito, mag-message lang po kayo o mag-iwan lang po kayo ng mensahe sa aking YouTube channel, sa comment box ng aking YouTube, at pag nakita ko po, isasagutin ko po yan. Kung kailangan nyo ng link ng video, ay bibigyan ko po kayo para po mas masundan nyo ng maayos. Yan. Pwedeng pwede po ito sa manok o any poultry animals, sa isda kung may palaisdaan tayo, may fish pond tayo, sa baboy, sa swine kung may babuyan tayo. Napakaganda po ito. Inuulit ko po, ang taas po ng protein content nito. fifty percent. At ang fatty acids nito, lalo na po ang linoleic acids na kailangan ng ating mga alagang hayop ay nandiyan po sa larvae o sa B S F L o sa black soldier fly larvae. Kaya, kaya importanteng matutunan po natin kung paano po ang pag-invite nito galing sa wild. Pag-invite ng fly galing sa wild para po makakolekta tayo ng itlog nila. Napakasimple lamang po nito, kaya hindi nyo ito po problemahin. Hindi po natin kailangan bumili ng itlog nila, o itlog ng fly o yung larvae para po makapagsimula tayo. Galing lang po yan sa wild. Nandiyan po lang yan sa kapaligiran natin, lalong-lalo na po kung tayo ay nasa province. Yan. Kailangan lang po natin matutunan ang paggawa ng attractant.